Okay, so mag-rank muna tayo ngayon mga kaibigan. So first time natin itong mag-rank.
Pwede na!
So bronze one tayo, bronze one.
Wala kaming pakialam!
So bronze. Five match tayo, five match.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
What's tayo parts of the following player? Promo protection is enabled. Good luck, sabi niya. Ba, galing ah. May good luck, good luck pa.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ang daming pa-promo nitong si ano, si Honor of Kings. Ang bilis pa ng matchmaking. Ang bilis.
Paano masabi?
Oh, pili na tayo. Pili natin to si ano. Si... Si...
Huwag yung intindi ito, pilipit ang dila nito.
Xiao Qiao. Tingnan natin, sino pa mga hero na pwede natin gamitin dito.
Ano ka nasisira, ulo?
Yung siguradong mananalo tayo, ito na lang piliin ko.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo.
Xiao Qiao. Dahil matindi ang ano nito, matindi ang power nito.
What?
Yung nakikita nyo ito, nakikita nyo yung dala niyang pamaypay. Ang ginagawa niya dyan, kaya hindi siya namamatay. Ano? Pinapaypay niya yung kilikili niya.
Ay! Psst! Uy, bad yun ha!
Dahil meron siyang putok.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Start na tayo, lock na natin yan. Lock na tayo, lock na. Kakampi natin itong si... Sino ba ito?
Sana all.
Si Demon Player, sabi niya dito. Demon Plate, ay Demon Plate pala, Demon. Demonyo. <laughs> Tapos ito si ano. Si ito, naglalag na ako.
Wala kaming pakialam!
Samsung, baka naman. Ha? Baka naman, naglalag na ako. Uy, ang ganda nito. Kakampi natin mga kapwa Pinoy.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo.
Ayos yan. Kalaban natin, Japan. Tingnan natin kung sino mas magaling. Mas magaling. Mukhang kulelat yata tayo dito ah.
Wag. Wag.
Wag.
Wag.
Yung mga hero nila, ang gagaling oh.
Huwag kayo iiyak.
Hindi ko mabasa yung mga pangalan nila. Parang chung chung ching chang.
Huwag mong subukan.
Na, start na tayo. Good luck in the match, sabi niya. So, match.
Enemy minions will arrive in five seconds.
Kailangan daw ng posporo. Tayo dito.
All forces move out!
Dahil mids tayo, dito tayo sa gitna. Dahil mids tayo.
Ginagawa mo.
Hurry up and win! I want to get back to my boo.
Yun na. Hmm, kala mo ah. Sige. Hmm. Kala mo ah. Hmm. Hmm. <laughs> Magaling to. Ay, hindi ka pa talaga umuwi ah.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Hmm. Patay ka ngayon. Hindi ka kasi umuwi.
<laughs> Galing ah.
Dapat umuwi ka muna.
Nakakahiya kasi.
Oh. Anong napala mo ngayon?
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi.
Kailangan natin mag-push pala dito. Kailangan natin dalian. Dahil baka tayo matalo dito. Nakakahiya pag natalo tayo.
Kupal ka.
So, may buhay dito eh. Tingnan natin.
An ally has been slain.
Ay, wala pa. Wala pa.
Not alone.
So, ito yung unang laban natin sa ano, sa, sa, sa ano, ewan ko kung anong tawag sa ano,
An enemy has been slain.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
sa, <laughs> hindi siya makapalag oh.
Las man ang bunganga mo, ha?
Yan, yan, patay ito, patay ito, patay ito. Hmm, patay. Hmm.
An enemy has been slain.
Ay, oy, K S.
Paano masabi?
Kiniis mo ko ha. Hmm, kiniis mo ko ha.
Huwag ingitin dito, pilipit ang dila nito.
K S. Madaya yung kakampi ko. Hayaan kita mamatay mamaya.
Ay, psst, huy, bad yun ha.
Hmm. Tingnan natin to. Kailangan mag-push tayo agad. Mag-push. Delikado tayo dito. Pag natalo tayo, nakaka nakakahiya. Meron na siya ulit. Hindi ka pa talaga natuto.
Ikaw ang balik sa akin dito, unggoy!
Hmm. Bang. Hmm. Kala mo, malakas to.
Wala kaming pakialam!
Hmm. Malahati agad buhay, oh. First kill pa lang.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Talon. Boom.
Love can be studied, but never fully understood.
Hmm. Ayaw pa talaga umuwi. Patay to. Pag di pa siya umuwi.
Pwede na!
Hmm. Hindi ka pa talaga umuwi, ha? Hmm. Hoy.
Ginagawa mo.
Hoy. Tapos tayo, nagtawag siya ng kakampi.
Huwag kayo iiyak.
Kailangan magtawag din ako ng kakampi. Hmm, patay ka ngayon.
You have slain an enemy.
<laughs> Hindi ka pa kasi umuwi.
An ally has been slain.
Dapat umuwi ka muna.
An enemy has been slain.
Dito tayo magkikis tayo dito. Magkikis tayo. Na-excite na ako. Kiss tayo dito sa baba.
Ay, psst, huy, bad yun ha.
Ay, tumakbo.
Hmm. Sige. K S tayo dito, K S. Sige, sige, sige. Sige, banatan mo yung kakampi ko, banatan mo, dali.
Ano ka nasisira, ulo?
Yan, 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 patay mo yung kakampi ko, dali. <laughs>
Dalawang beses na yan!
Hindi tayo, hindi tayo makapag-K S dyan. Dito tayo sa ano, gitna.
I'm not alone.
Baka mapush tayo. Tumataba na tumasa gitna eh, oh.
Huwag kayo iiyak.
Kailangan hindi natin to patabain.
Try the feeling of flying.
Delikado tayo pag nakabawi ito. Uy, atas tayo, atas. Gustong bumawi.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sige, pakita ka sa akin. Lilipad ka ngayon.
Wind, heed my call.
Hmm. Sayang. Sayang dun. Ay, hindi pa umuwi. Hmm, kala mo ha.
<laughs> Galing ah.
Muntik na rin ako dun.
Defeat you in the name of Lord Yao Yu.
So, may buhay dito eh. Yan.
I need to cheer up today.
Ang galing ko talaga, kaso pinapatay na yung kakampi ko dun sa baba.
An ally has been slain.
Wala kaming pakialam!
Hmm. Dito lang tayo sa gitna.
An enemy has been slain.
Defend kayo, defend. Hmm. Sige, banatan mo yan, banatan mo yan. Kanina pa yan eh. Oh, oh, oh. Papalag, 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 papalag.
Huwag po, huwag. Maawa naman kayo sa kanila.
Kailangan natin buhayin yan. Oy, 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 wag ako, wag ako.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Ay, patay ako, patay. <laughs> Nabutan.
Balliste have spawned.
Patay. Oy, <laughs> double kill pa.
Double kill.
Kala niya, magaling to.
Ally has been slain. Triple kill.
Magaling to.
Magaling ka. Kupal ka.
Kawawa lang kayo sa akin.
Miracles do happen.
Ano, ano tayo? May buhay na ulit tayo. Diretso tayo dito. Malakas to.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Lumayo kayo kasi pag pinapaypay niya yung kilikili niya, namamatay yung kalaban.
Ay! Psst! Huy, bad yun ha.
An enemy has been slain.
Diretso tayo. Ah, yan, yan.
I want to get back to my food.
Nandito ka pa din. Hanggang ngayon gusto mo talagang bumawi.
Nakakahiya kasi.
Hmm. Isang skill na lang, patay ka na. Hmm, patay ka talaga.
Try the feeling of flying.
Hmm. Uy, nakaligtas. Takbo! Uy, huwag mo akong habulin.
Dalian nyo!
<laughs> Iwasan lang natin to. Hmm. Alam mo ah. Kaya, dalawa pa kayo. Kayang-kaya ko kayo, kahit tatlo pa kayo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wind, heed my call.
Hmm, lipad ka muna. Ay, ano yun? Sayang.
Ito ay buhay tayo. Buhay, yun. Maganda dito sa ano, Honor of Kings, madaming buhay.
Sana all.
Mahirapan talaga silang patayin ito dahil yung amoy pa lang ng putok nito ay talagang mata matetegok na yung kalaban.
Ay! Psst! Hoy, bad yun ha.
Ayan. Tapos dito lang tayo sa gitna. Hayaan natin sila dyan magdepensa. Ganun ang technique.
Ano ka nasisira, ulo?
Hindi nyo lagi ang technique ko at siguradong matatalo kayo.
Wow naman! Wow!
Hmm. Patay. Hmm. Double kill ulit. Ang galing ko talaga.
Ang galing! Ang galing!
Ganon ang mga laruan.
An enemy has been slain.
Matindi kasi itong putok nito.
Your team has destroyed a turret.
Kaya siya may dalang pamaypay para hindi mangamoy yung kanyang putok.
Do happen.
Dito, push tayo ng konti. Push tayo ng konti. Teka, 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 teka. Naiwan ko yung gitna, naiwan ko yung gitna. Patayin natin yan, patayin natin, patayin. Okay, push natin dito.
Your team has destroyed a turret.
Oy! Patay!
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Hmm, patay din ako. Ako po.
Dalian nyo!
Sige. Hmm. Oy, ang galing ko talaga. Legendary na, oh.
Magaling ka. Kupal ka.
Legendary na ako, legend. Hmm. Ako po, ako lang po. Atas tayo, atas. Hmm. Hmm, patay. Ay. Ang galing ko talaga.
Di totoo yan.
Patay talaga sila lahat sa akin.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Push tayo dito. Push natin itong
Two thousand years later.
ano to. Ah, hindi ko alam kung ano itong naglalag na naman, naglalag na naman. Ay, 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 ay.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Ay, push tayo ng konti.
Love can be studied, but never fully understood.
Uy, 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 uy. Bahala kayo dyan, bahala kayo dyan. <laughs>
An ally has been slain.
Ay, naku, naku po. Patay tayo dito, patay. Hmm. Ang kunat. Makunat pa to.
Paano masabi?
Ally has been slain.
Tayo. Hmm. Lipad muna. Kiss. Kiss tayo, kiss tayo.
Legendary.
The best yan, kiss. Kiss tayo, kiss.
An enemy has been slain.
Hmm, patay.
An ally has been slain.
Kiss na naman. Hmm, patay.
Double kill.
Ang galing ko, double kill na naman.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Fabulous.
Habulin natin to, habulin natin.
Triple kill.
<laughs> Galing ah.
Habulin natin, kiss natin.
Fabulous.
Set na ako. Kiss tayo, kiss.
Hurry up and win!
Kiss tayo, kiss.
I want to get back to my boo.
Kiss. Ay!
Hmm. Hmm, kala mo ah.
Magaling ka. Kupal ka.
Oy, muntik na. Uwi muna tayo, uwi. Magaling mag-kiss to. fourteen zero na. Ang galing ko talaga.
Pwede na!
I need to cheer up today.
So, ako na ang pi- magiging pinakamagaling sa Honor of Kings.
Ang lakas oh! Oh my God!
Matindi to. Dito tayo sa gitna ulit tayo sa gitna. Pero kailangan tapusin natin kaagad to at makabawi pa sila.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Sige, tulungan kita dyan. Tulungan kita dyan.
Miracles do happen.
Slow mo, slow, slow. Ay, sayang. Hmm. Bawas-bawasan lang natin. Bawas-bawas tayo, bawas-bawas.
Ginagawa mo.
Ito, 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 ito.
An ally has been slain.
Namatay kakampi ko. Hmm.
An ally has been slain.
Wala na, finish na.
Nahabol, nahabol.
Dalawang beses na yan!
Dito tayo, dito tayo. Dito. May isa dito. Sige, mauna ka.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mauna ka. <laughs> Ayaw niya mauna.
An enemy has been slain.
Ay, nako.
An ally has been slain.
Ayaw niya mauna. Slow mo.
Bobo ka! Tanggap ko yon.
Ayaw niya slow eh. Ayun, nahabol, nahabol ako, nahabol ako. Sige, ma. Sige, sige, makunat yan, makunat. Huwag mong babanatan, makunat yan, sabi eh. Oo, makunat yan eh.
Huwag niyo intindi ito, pilipit ang dila nito.
Hmm. Sige.
<laughs> Galing ah.
Hmm. Naku po. Hmm. Lipad ka muna. Lipad. Takbo na ako, bahala ka na dyan, <laughs> habulin niyo yan.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May taulo.
Habulin niyo na lang yan. Ay, sayang.
Wind, heed my call.
Hmm, patay. Ang galing ko talaga.
Ang galing! Ang galing!
Legendary na ako. Dapat ano, yung rank ko ngayon, dapat ano na, legend na kagad. Hindi na ako dapat dadaan sa mga ganito, sa mga bronze bronze.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Push tayo, push. Hmm. Sige. Ang sakit naman nun.
Huwag kayo iiyak.
Hmm. Push tayo. Hirap sila ano, hirap sila. Hmm, patay.
Legendary.
Hmm. Sayang.
Slain.
Uy!
Nescafe Classic.
Hmm.
Hear my prayer.
Patay.
Legendary.
Sana all.
Galing ko talaga. Patay dito. Hmm, patay.
Double kill.
Double kill.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Double kill. Double. Triple kill. Gawin natin. Dali. Hmm.
Your team has destroyed a turret.
Patay tayo. Patay. Atras, atras, atras. Takbo.
Magaling ka, kupal ka.
Takbo, takbo.
Your team has destroyed a turret.
<laughs>
An enemy has been slain.
Sayang. Nakikiis kasi ako eh.
Fabulous.
Ay! Psst! Uy, bad yun ha.
Hindi sana ako tatakbo eh. Kaso, itong mga kakampi ko masyadong weak.
I never fully understood.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Patay na naman. Hmm.
An enemy has been slain.
Push tayo, push. Hmm.
Legendary.
Legendary na tayo, boy.
Your team has destroyed a turret.
Legendary na. Oops. Kailangan mapatay natin to. Hmm.
Killing spree.
Yun. Ang galing ko talaga.
An ally has been slain.
Ay, hindi ako nakapatay. Ayun ako, nakapatay.
Legendary.
Oh.
Ace.
Ang galing ko talaga. Ganun talaga. Dapat pagpipiliin nyo tong hero na to, siguradong dapat may dala kayong pangkontra sa hit.
Victory.
Ay! Psst! Uy, bad yun ha.
Panalo tayo, victory.